Naantig ang puso ng mga netizens sa naishare na video ni Kelsey sa social media. Makikita kasi ang moments ng Kimpau. Sa video ay makikitang masaya ang dalawa habang kausap ang mga bata. Kung kausapin ng mga bata ay para na silang mag-asawa. Dahil dito ay marami tuloy ang nag-wish na fans na totohanin na dapat nila ang kanilang relasyon dahil nasa tamang edad naman na sila. Parehas naman silang single, masaya sa career at parehong mahilig sa bata. Sa daming naglalabasang news ngayon patungkol sa umanong panliligaw ni Oliver Moeller kay Kim Chiu ay hindi naapektuhan ng mga Kimpau fans dahil halata daw na matagal na na may feeling si Kim at Paulo sa isa't isa at si Kim Chiu ay halatang in love na din kay Paulo.